Good morning! Ngayong araw is magluluto ako ng nilutik na kalabasa with malunggay. So ito na yung gata na gagamitin ko. Yan yung ating kalabasa, malunggay. Ito na po yung ating first na gata. Tapos ito yung ating kalabasa. Then, ito na yung pangalawang gata. Subali, ito yung ilagay natin dito sa kawali kasi ito yung una nating gagamitin, yung second na gata. Tapos, ito na yung ating onion at saka garlic. And yung ating pork na hinimay. So, pwede tayo gagamit ng pork or shrimp. Depende na po sa inyo kung ano ang gagamitin nyo. Kasi sa akin, yung available sa akin is itong pork na hinimay. So, yung iba kapag nagluto sila ng nilutik, yung ginagamit nila is yung maliit na hipon or yung mga hipon na medyo malaki-laki. Ayan. So, ito yung ating available na pork. Start na tayong magluto. So, nagpapainit muna ako ng aking kawali para dito natin igisa yung ating pork. At saka yung itong para sa ating panggisa, garlic at saka onion. Start na tayo. Lagay na ako ng olive oil. Olive oil. Igisa ko na yung ating garlic. Onion. Para mabango yung ating pork. Dagdag na natin yung ating pork. So, nilutik is Ilonggo dish po siya. Nilutik na kalabasa with pork and malunggay po yung ating lulutuin ngayon. So, na-transfer ko na yung ginisa nating pork. And then ngayon, idagdag ko na yung pangalawang gata.
Nadagdag ko na yung pangalawang gata. Ito na siya. So, antayin ko lang kumulo yung ating gata. Tapos, ilagay ko na yung kalabasa. Kumukulo na yung ating sabaw. Ayan na siya. So, idagdag na natin yung ating kalabasa.
I got it.
Oops. Slowly.
Oh no.
Medyo madami-dami yung ating kalabasa, guys.
Okay. You need to wash. Wait.
Pinahinaan ko muna yung apoy para hindi masyadong mainit. Ito na siya. So, antayin kong maluto yung kalabasa. Saka natin i-add yung malunggay at magtitimpla na tayo ng ating sabaw. Yung aking malunggay. Ayan, fresh talaga. Ayan, kumukulo na yung ating sabaw. Check natin kung naluto na ba yung ating kalabasa. Ayan na yung ating kalabasa.
You know what?
So, i-add ko na yung malunggay.
What?
Ouch! Ayan.
There's a goa. Video cake. I'll get you. I'll get you in. Yeah, I'm in the cake. Look up.
So, naidagdag ko na yung first na gata. So, i-simmer lang natin to saglit and tikman natin yung kanyang taste. So, yan na po yung ating nilutik na kalabasa with pork and malunggay. Naluto na talaga. So, I'm done cooking. Ayan.
Ayan, ito na yung ating nilutik na kalabasa with malunggay and pork. So, labo kaayo ang atong kalabasa. Nami kaunon. Masarap kainin kasi nga labo yung kalabasa natin.